Dalag pare, dalag. Dalag. Oh my God. Dalag pare. Layo. Tinamaan yan pare. Good morning mga master, master, mga master. Ito na naman tayo guys, oh. Yan oh. Pagbabalik ni Cardo Dalisay guys. Kasama ko na siya ngayon. So, abang-abang lang guys. Sana pa palarin tayo ngayon. So, once again guys, welcome to my YouTube channel, Nash Boy T V. At kung bago ka sa aking channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe, like, share, comment, and pakipindot na rin yung bell notification para updated ka sa mga video na aming gagawin. So yun lang guys, eh, aakyat na kami dun sa bakod. Ganito ang lutang ng dalag guys, maaga. So maraming maraming salamat sa inyo guys. God bless, ingat po kayo palagi. Dali mga idol. Uy, lakas. Sana di magkawala guys, malaki to. Nadali. Marami mga idol. Wow, taba. Taba mga idol, malaki. Wow. Wow. Grabe, ang la ang tibay ng bangka mo, master.
Ano lang, medyo luma na nga lang. Malambot ang gitna.
Ah, lalagyan lang ng plywood yan.
Tabi. Ano ko, hindi na ako Makauwi kasi. Ang oras sa ano? Marami na.
Wala pa, hindi pa ako bumabaril eh. Maliliit pa eh.
Dali na namin kahit maliliit.
Ang dami dito, grabe. Parang yung bangus na dati.
Namimiss na namin yung mga tilapia eh.
<laughs> Sama-sama.
Ah, may, may mga bangus na maliliit?
Hindi, parang ganon yung dating bangus. Yung gadami ng tilapia dito.
Ah, oo.
Dali na namin yan.
Try, three finger na ba?
Yan oh, grabe, ang dami oh. Mga two fingers yata yun eh.
Ah, mga three sana.
<laughs>
Dito tayo, Mermat.
Wala yata sa tabi. Dito na tayo. Akit tayo kay Nat.
Asan ang patungan nyo?
Dito namin na ikabit. Nasa bahay pa.
Lipat lang namin ngayon.
Ngayon lang namin nilipat doon.
Ah, dito na yung parking.
Nasisira na doon.
Ano na, saan tayo?
Dito, akit tayo kay Nat.
Ilan mo dyan?
Kasi maka, makakapabaril na tayo dyan, bro.
Wala tayong kasi, yung parang yung nakaraan.
Sige, yan natin isuktok natin yan.
Doon, doon natin sa paligid.
Ah, sige.
Master, may dalag dun ah.
Saan?
May mo no?
Ayun yung may nakay kasi dito eh.
Ano na tayo?
Oo.
Pala yung nasubukan mo eh.
Mura lang. Saka maganda umakyat, Master.
Ha?
Ito, master, no?
Ay, tirahin.
Oh.
Huwag mo na.
Patay.
Patay.
Tsamba na naman.
<laughs>
Ano yun?
Dalag.
Hindi, sinusubukan ko lang tirahin yung maliit ba. Ipapakita ko lang sa inyo kung gaano kalaki. <laughs>
Ah, pwede na yan. Nakikita na yung kamay namin eh.
Oh.
Ay ba, natakbo.
No.
Master, pwede dyan ito tuktok?
Oh.
Kaso mawawala yung space room.
Ayan oh.
Tayo dyan, Rom.
Ha?
Baka matab matabunan yung mata.
Dalhin niyo na lang doon para doon na lang kayo magparking.
Saan?
Andun yung bangka namin oh.
Ano pala? Wala na.
Sige, sige.
Yan master oh, ganito lang oh. Pwede na yan.
Pwede na yan.
<laughs> Kinuha na kita sample oh.
Pwede na.
<laughs> Ano?
Pwede na, pwede na.
Isa ko lang na baril.
Babalatan na natin yan.
Tapos ang ano, pang lorek.
<laughs> Asan ang baril nyo?
Dito pa.
Ah.
Kahit binabay namin. Kami makaula doon, ang lakas ng alon sa laot.
Okay, sana oh, malaki-laki yung sagwan nyo.
Nakay pwede yan, makikita namin kami. Maganda pala tubig dito.
Ah, maganda dyan. Oh, tingnan mo yung isda dyan, oh, grabe, ang dami oh, tingnan mo. Parang pispan.
Ano naman yung helmet ko na tuktukan? Ano, ano, ano?
Pag luminaw yung tubig dyan, master, maganda.
Wala, mapato tayo.
Kanin yung ano? Walang halo to.
Di pala yung nasa plastic. Binili mo?
Wala, wala na sa plastic eh. Nalamigan ng yelo.
Master, dadala ba yung kubra natin?
Sige lang, master.
Oh, matibay ang ngipin mo eh. Oh.
Kakaibang suman to ah.
Galing probinsya, dumating nanay ni Kirong kanina.
Layo ng sinagwan nyo ah. Layo ng sinagwan nyo.
Pagod. Alay na yung kamay, di nakakatama to.
Oh, wala kami tali, tali ng barko.
<laughs> Maganda yan doon sa parkingan namin kasi may padlock doon eh.
Oo, doon kami ang parking. Bagong bilang ko red dot eh, kaso sisiro ko pa pala.
Sabi dyan, pwede ko na magliit.
Oo nga, bagong ano lang alam. Kailangan ko lang ibalik ko.
Nakikita mo, di ba? Sobrang dami oh. Parang pispan.
Yari ka kayo sa akin. Yan.
Kailangan natin yung ano.
Master oh.
Si ano?
Sige na.
Bigyan mo si ano.
Sa inyo na yan.
Kami to. Thank you, master. Pare, may pasalubong si master oh. Sarap, suman. Sapul. Ano, malaki. Hmm, <laughs> ang galing. <laughs> Galing mo pare. Lamentis. Uy. Hmm. Suman. Hindi lang.
Parang ano yan? Anong suman yan?
Sarap. Malamig-lamig pa. Kanin. Grabe pare, galing mo.
Ano? Puno.
Mm, dalag.
Natin. Dalag idol. Sayang. Tinamaan yan tayo. Tinamaan natin guys. Dalag. Tinamaan natin guys, dalag. Ayos, ayos. Tinamaan natin. Ayos, salamat. Kadalag tayo mga idol. Tinamaan natin mga idol. Ang bilis niya mga idol. Buti nahabulan. Ayos mga idol. Kadalag tayo ang taba. Master! Ayos. Kadalag tayo mga idol. Ayos mga idol, dali muna natin sa lalagyan mga idol. Whew. Grabe, buti nahabulan. Dalag pare, dalag. Dalag. Oh my God. Dalag pare. Layo. Tinamaan yan pare.
Dalag. Ano?
Wala mo.
Wow.
Ano na, ano?
Naka two points na.
Two points. <laughs>
Ano?
Isang luto na.
Two zero. <laughs>
No, may bagay ng gabal-gabal. Kita siya. Eh, lay.
Ano yan?
Ulo.
Eh, bitaw mo. Dito na lang.
Dadalag, dalawa na.
Dalawa na mga idol.
Wala, meron ng dito. Uwi na tayo. Ya, kay batayan ta. No.
Nasa loob na eh.
Ano?
Huwag na, huwag na.
Baka malaglag.
Huwag na.
Ay, lagay mo na yung ano, yung bala. Ilaglag mo na yung bala. Para sa ball.
Para sure ball tayo, mga idol.
Doon na lang tanggalin. Laglag mo na yung bala.
Pangalawang dalag mga idol. Nangyari? Kinagat.
Patayin mo na pare. Patay.
Grabe, ang bilis.
Ha?
Ang bilis. Katalikod eh.
Dala. Parang tapos. Naka-zero?
Ah, okay, mga
<laughs> Anong ba ng garong ito? Eh, doon ka pala. Ay, mga loy, puta na naggarong, no? Bata. Tayo hindi, guys. Ingatan mo magaligtos.
tumama sa buto eh. Nahulog! <laughs>
Dalawa na.
Lupit mga idol. Kita mo pare, layo pa nun.
Kaya, kala ko nag...
Nandun, nandun ako oh. Tapos dito.
Kala ko, kala ko nag-ibig pala. Hmm. Yung pata mo na sinabugutan doon.
<laughs>
Katuwag ko, no?
So uwi na kami guys. Maaga pa lang guys oh. Lagpas alas nuwebe. Pang ulam na kami ni Master. Sige lang, sige lang. Yan guys, sinuwerte pa rin kami guys. So tingnan nyo. <laughs> Ang dami, maliliit. <laughs> Kadalawang dalag tayo guys. Si Cardo Dalisay, pagbabalik.